Kumusta na po kayo? Ayan, ang unang bati ko <laughs> sa inyo. <laughs> Sigurado naman ako na siguradong sigurado ako sarili ko na lahat ng mga subscriber ko habang tumatagal lalo kayong gumaganda, gumagwapo, at uh, lalo pang siniswerte. Ayan. At uh, kaya nga po yung mga hindi pa nakapag-subscribe ah, dito sa Verana Live Studio T V, abay mag-subscribe na po kayo kung gusto nyong, uh, kung gusto nyong gumanda, gumwapo, swertihin. Aba, ay wag na po kayong magpatumpik-tumpik pa. Pindot na ang subscribe. At uh, para pare-pareho tayo mga gwapo. <laughs> uh, at uh, tingnan nyo yung mga subscriber ko dito. Napakagaganda, napakagwapo. Ito yung uh, mga dapat na huwaran na channel na nakapagpapaganda. At lahat na. Uh, all in one na po itong uh, Verana Live Studio T V. Once nag-subscribe kayo rito, aba, lahat na na-mention ko mapo, na uh, tiyak yan na mangyayari sa buhay ninyo. Ayan. At uh, wag na po yan sa kwan na yan. Wag na po dyan sa mga mga pangit dyan na yung mga lalaki ang ilong. Ay, tagal ko nang kinukumbinsi rito mag-subscribe. Ayaw mag-subscribe. Eh, siguro, I love my nose. <laughs> Sabi siguro kaya. <laughs> Kaya ayaw mag-subscribe. Ano? <laughs> Ay, ah, gusto na siguro, kontento na siguro siya doon sa ah, puro ilong na lang yung mukha niya. <laughs> Ay, okay. So, yan po naman ay uh, kagaya po nung isang araw na sinabi ko na ipapanood ko po sa inyo. At uh, ito po ay ating hihiramin lamang itong uh, video ni Suksay at uh, courtesy sa kanya. At uh, para lang po malaman ninyo kung sino-sino po yung mga gumastos ng milyon-milyon. At yung iba pa po dyan ay bilyon-bilyon ang ginastos. Paunang uh, kwan lang po ha, paunang uh, explanation lang po ito. Kagaya po niyan mga sabihin na nila na yan, yan namang ginastos namin na yan ay galing sa mga sponsor, yung mga tumulong, ika nga, nandun na tayo, pwede rin yun. Pero ang isa, isa po kasi dyan sa matindi dyan, tama. Ah, pero wala namang, wala namang magbibigay sa iyo na ordinaryong tao na magbibigay sa iyo ng milyon-milyon kung walang uh, agenda yan or interest, sariling interest. Ah, either yan ay mga negosyante, either yan ay yung mga scammer or ano pa man mga negosyo dyan na mga kung ano-ano mga kwan, kabulastugan negosyo yan. Yan yun. Ah, ngayon, pag tinanggap mo yon yung uh, tulong nila, Uh, madali na lang sila ngayon na makahingi sa'yo ng tulong at sigurado tutulungan mo yan kasi malaki, milyon-milyon yung ginastos nila sa inyo. Yan po yung sinasabi ko na dapat yan ay tanggalin na talaga yung mga parti-partido na yan at yung mga, kung ano yan, yung mga ganyan mga kalaking mga halaga na ginagastos sila. At uh, kung maaari lang sana yung uh, iisang istasyon na lang, halimbawa na lang natin, minsan na lang ang pagbabayad, halimbawa na lang natin na Channel seven. Bayaran na lang yan. Mayroong uh, isang oras yan na walang, walang ibang uh, ginawa yan kundi i-plus lang yung mga pangalan ng mga kandidato. Ganun lang dapat. Kasi kung ganito bilyon-bilyon, nakpo, Diyos mio. Tapos ang sahod lang nito mga ito, sa senador lang two hundred seventy-five hanggang three hundred lang ang uh, sweldo ng mga yan. Tapos maliban pa dyan, kaya nga ang lalaki ng mga maliit ang sweldo, ah, dalawang milyon naman yung allowance, mayroon pang fifty hanggang one hundred million na mga project-project daw kuno. Sa totoo lang po, yung Kongreso at saka itong uh, sina Senado na ito, wala po sila dapat na mga project-project na yan eh. Unang-una, hindi naman po sila mga kontraktor. Hindi naman po sila mga foreman. Hindi naman po sila mga uh, building uh, na yung mga architecture. Ang senador po at saka congressman ay gumagawa lang po ng batas. Pero bakit mayroong hundred hundred million na ibinibigay pa sa kanila? Yan po yung sinasabi ko. Na hanggat uh, ang lahat mga politiko na tumatanggap ng mga sponsor na yan, saan man galing yan, wala silang pakialam kahit saan galing yan, kung saan galing man na kasindikatuhan yan, galing sa sugal na pogo o ano pa man yan, ang mahalaga, mayroon silang matanggap na sponsorship para may panggastos sila sa kanilang kandidatura. At yan ay walang pagkakaiba yan na para mo na rin ipinagkanulo ang kababayan mo at ang bayan natin. Yan po yung sinasabi ko dito. Ngayon, ay uh, sabihin nyo sa akin, sinungaling ako kung hindi totoo ito sinasabi ko. Kaya yun ang suggestion ko nga, na dapat yung mga kumakandidato walang gastos. Ha? Kung may gastos man, Ganun lang. Sabi ko nga, doon lang isang television na ang magpo-promote lang sa kanila. Pare-parehas ang promotion. Oh. At saka pagka ganito na ang gastusan, million-million, billion-billion ang gastusan, makaka-afford pa ba yung mga, yung mga kababayan natin na may mga utak talaga? Yung may mga utak talaga. Oh. Di ba? Wala nang tsansa. Kasi nga ganyan, wala silang bilyon eh, na panggastos. Hindi naman sila pwedeng isponsoran ng mga mayayaman na yan kasi hindi naman sila kilala. Pero ang totoo nun, berde ang utak ng mga rami dito sa ating mga kababayan. Napakaraming nakatago lang dito na mga matatalinong mga Pilipino. Walang tsansa. O, tingnan mo nga. Si Lito, Lito Lapid, palibasa may bilyon-bilyon yan. Ah? Tingnan nyo, kahit walang utak dito, kahit walang, kahit bobo, kagaya Manny Pacquiao na yan, may pira. Pwede lang siya mangandidato. Pero ang tanong dyan, gagawa ng batas, ano, anong alam niyan, mga putang inang to, mga ito, mga bobo na ito. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Anyway, mapapasarap na po tayo ng uh, kwentuhan dito at baka mamura ko na naman itong mga animal na ito. Ay, uh, uh, pakinggan po natin ito. Kaya yung, uh, ito po yung video ni Suksaya at uh, ta, hihiramin lang po muna natin. At uh, yan. Para lang po maintindihan ninyo, no? Ayan. Ayan, ha?
Sa mga donors sa loob ng mga pro-Duterte organ.
Ayan.
Kano ang sahod ng isang senador? Ang base salary ng isang senador ay two hundred seventy-three thousand two hundred seventy-eight pesos kada buwan ayon sa Salary Standardization Law na nasa salary grade thirty-one. Ano pa ang mga benepisyo? Healthcare at insurance packages, retirement benefits at discretionary funds mula fifty million hanggang one hundred million para sa mga proyekto at operasyon sa kanilang mga nasasakupan at iba pang benepisyo. Pero sa kabila ng sahod at benepisyo, bakit may mga kandidato na gumagastos ng sobra-sobra higit sa bilyon para lamang manalo sa politika? Sampung may pinakamalaking gastos sa kampanya sa Election twenty twenty-five. Yan ang ating aalamin. Number ten. Luis Chavit Singson, gastos five hundred twenty-eight million two hundred fifty-five thousand six hundred seventy-eight pesos. Si Chavit Singson ay isang veteranong politiko at negosyante, dating gobernador ng Ilocos Sur at kasalukuyang chairman ng L C S Group of Companies. Kilala siya sa kanyang papel sa mga national events <clears throat> tulad ng Miss Universe twenty sixteen sa Pilipinas at sa kanyang koneksyon sa administrasyon ni Duterte.
Ang pondo para sa kampanya niya ay pinaniniwalaang galing sa sariling negosyo, lalo na mula sa telecommunications, infrastructure at events management. May mga suporta rin siya mula sa mga lokal na kaalyado sa Northern at Central Luzon. Bagamat hindi gaanong aktibo sa social media gaya ng ibang kandidato, ginamit ni Chavit ang kanyang yaman para sa malawak na exposure sa traditional media T V, radyo at outdoor billboards. Ang mataas na gastos ay nagpapakita ng kanyang intention na muling lumawak ang kanyang presensya sa national politics. Number nine. Erwin Tulfo, gastos two hundred ninety-one million pesos. Si Erwin Tulfo ay kinatawan ng eighth C I S Party List at dating kalihim ng D S W D. Kilala si Erwin Tulfo sa pagiging malapit sa masa at sa paggamit ng mga social media platforms sa kanyang kampanya. Ang mga pondo ay pinaniniwalaang galing sa mga private donors at mga organisasyon na sumusuporta sa kanyang advocacy sa social welfare. Ang pagkakaroon ng malawak na network ng media at personal na kasikatan ay nakatulong sa kanya upang magtagumpay sa mga public awareness campaigns. Number eight. Christopher Bong Go, gastos, mahigit one billion pesos. Si Bong Go ay malapit na aide ni dating Pangulong Duterte. Kilala siya sa kanyang mga programa sa social welfare at pagkakaroon ng mga malalaking suporta mula sa mga sektor ng gobyerno. Halos lahat ng pondo ay mula sa mga donors sa loob ng mga pro-Duterte organizations at mga government contractors. Dahil sa pagiging prominenteng personalidad, ang kanyang kampanya ay nakikinabang sa mga malalaking donors na tinitingnan ang mga proyekto ni Duterte. Number seven. Ramon Bong Revilla Junior Gastos, mahigit one point two billion pesos. Si Bong Agimat Revilla ay actor-turned politician, dating nasangkot sa pork barrel scam. Ang kanyang mga ads at pagsali sa mga grassroots events ay nakatulong na mapanatili ang kanyang political visibility. Largely funded by personal connections at donasyon mula sa mga sektor ng entertainment industry at ilang business interests. Ang patuloy niyang exposure sa media at ang kanyang background sa industriya ng pelikula ay nakatulong sa kanya upang mapanatili ang mataas na campaign visibility. Number six, Benhur Abalos, gastos, mahigit one point two billion pesos. Si Benhur Abalos ay dating D I L G secretary, kilala sa kanyang trabaho sa lokal na pamahalaan at mga proyekto sa urban development. Ang mga pondo ng kampanya ay kadalasang mula sa mga lokal na donasyon at mga business interests sa Mandaluyong. Dahil sa kanyang background sa administrasyon, marami siyang kakilala sa mga business sectors na maaaring magbigay ng pondo, ngunit hindi rin siya nakatakas sa mga issue ng cronyism sa politika.
Number five, Ronald Bato de la Rosa, gastos, mahigit one point two billion pesos. Si Bato de la Rosa ay dating P N P chief at isang matibay na taga-suporta ng administrasyon ni Duterte. Ang kanyang kampanya ay nakasentro sa law and order na mga issue. Ang kanyang pondo ay pinaniniwalaang mula sa malalaking political allies na may connection sa mga law enforcement agencies. Ang pagiging controversial niya bilang isang dating pulis ay nakatulong sa kanya na maging isang firebrand candidate, and ito ay nakatulong na makuha ang mga sektor na may malasakit sa seguridad. Number four, Francis Tolentino. Gastos, mahigit one point eight billion pesos. Si Francis Tolentino ay dating M M D A chairperson na may mataas na political capital at mga proyekto sa urban development. Ang mga pondo niya ay nagmula sa mga proyekto ng M M D A at lokal na negosyo. Nakita ang malalim niyang connection sa local government units, L G U, kaya't nakatulong sa kanyang pagpapalaganap ng kanyang platform sa mga remote na lugar. Number three, Abby Binay, gastos, mahigit two point six billion pesos. Si Abby Binay ay mayor ng Makati, anak ni dating V P Jejomar Binay.
Grabe.
Si Abby Binay ay malakas sa mga traditional voters at may malawak na network sa Makati at sa mga urbanized na lugar. Ang malaking bahagi ng pondo ay mula sa mga business sectors na nakikinabang sa mga proyekto sa Makati. Ang kanyang visibility sa mga city events at suporta mula sa mga urban areas ay nagbigay sa kanya ng edge um, sa mga senatorial elections. Number two, Imee Marcos, gastos, mahigit two point eight billion pesos. Si Imee Marcos ay kapatid ng kasalukuyang Pangulo, dating gobernador ng Ilocos Norte. Matapos ang kontrobersyal na nakaraan ng pamilya Marcos, siya ay muling pumasok sa politika, naging senador, at naging isang respetadong personalidad sa Ilocos Norte. Ang pondo ni Marcos ay pangunahing nagmula sa mga business interest sa Ilocos Norte at mga traditional supporters. Ang kanyang high-profile family background at his strong media presence ay nakatulong sa kanyang national visibility at mga tradisyonal na donor na sumusuporta sa kanyang mga proyekto. Bago ang eleksyon ng twenty twenty-five, tinuligsa niya ang administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon sa kanya, ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos kundi Araneta at Romualdez, at ang nanguna sa may pinakamalaking gastos ng kampanya. Number one, Camille Villar, gastos, mahigit three point five billion pesos. Si Camille Villar, kinatawan ng Las Piñas, anak ng real estate tycoon na si Manny Villar.
Grabe. Sobra.
Kilala siya sa kanyang advokasya para sa edukasyon at urban development. Ang malaking bahagi ng kanyang campaign funds ay mula sa kanyang pamilya at mga business interests ng pamilya Villar.
Ang kanyang kampanya ay tumutok sa digital marketing at malalaking T V ads. Kaya't nakatulong ang malaking gastusin sa pagpapalaganap ng kanyang pangalan at platform sa mga urban areas at kabataan. Ipinapakita ng malaking gastos ng mga kandidato kung gaano kalaking kompetisyon ang nagaganap sa bawat halalan at kung paano nila pinapalawak ang kanilang reach upang makahikayat ng boto. Sa kabila ng sahod at benepisyo, bakit may mga kandidato na gumagastos ng sobra-sobra, higit sa bilyon, para lamang manalo sa politika? Ang sagot ay nasa kapangyarihan. Ang isang senador ay may kakayahang makapagpatupad ng mga polisiya, makakuha ng mga kontrata, at magkaroon ng impluwensya sa mga negosyo, gobyerno, at mga proyekto na may malawak na epekto sa buong bansa. Kung kaya't ang halaga ng kapangyarihan sa politika ay hindi nasusukat sa sahod o benepisyo lamang, ang tunay na halaga ng kapangyarihan ay nakatago sa kakayahang magdesisyon at magkaroon ng impluwensya. Sa kabila ng bilyong pisong ginastos sa kampanya, sino nga ba ang tunay na panalo? Ang mga kandidatong may kakayahang gumastos ng malaki o ang mga mamamayang naghahangad ng tunay na pagbabago? Ikomento mo naman ito sa ibaba, paki-like ang video, i-share mo na rin sa iba. Maraming salamat.
O, tingnan niyo. So, alam niyo na ngayon. At uh, yan naman ay uh, lagi sinasabi na yung mga business interest. Kaya may sindikato man yung mga ko na yan, yung mga uh, negosyante na yan, tulad ng mga smuggling, smuggling na yan, pag nagkaroon ng kwan dyan, ah, pabor-pabor yan. Ah, di ba? So, wala pa rin pinagkaiba. Mga kurap pa rin lahat yan. Kaya, saan pa pupulutin ang ating mga kababayan kung ganito lagi ng ganito? Kaya nga wala akong pakundangan dito na pag nagsalita ako rito, sana nga lang sabi ko mamatay na lang itong mga politikong mga kawatang ito. Hindi man sila. Tama, yung, alam niyo yung mga makikitid ang utak diyan. Sasabihin niyo na naman sa akin, bakit si ganito ba nagnakaw ba? Malinis yan, malinis yan, malinis yan. Hindi na pabalita nagnakaw yan. Tama. Tama ka. Pero ang hindi mo alam, kagaya niyan, mga itinulong, yung mga tinanggap nilang pira na yan doon sa sinasabi nga ng mga business interest na yan, para sila ay mapaboran lagi. At dyan na yung sabwatan nga eh. Sinasabi ko.
Kaya yan, mananalo at mananalo talaga yan mga yan. Pero tingnan nyo, hindi napapansin. Pabalik-balik, pabalik-balik talaga itong mga unggoy na ito. Hindi napapansin yan. Paano nga nag-i-enjoy sila ng uh, kwarta ng bayan? Ay guys, si ganito, mahusay yan. Yan ang hindi nyo alam. Pero sige, tingnan natin. Baka dumating yung araw, wala nang eleksyon. Baka sasabihin na lang ng isang malakas dyan, ah, sige, ako ngayon ang presidente, wala nang eleksyon. Pagka ito ay kwan, pagka na-develop itong kwan na ito, itong uh, pag nagsawa ang tao, ganyan ang mangyayari. Pag nakaipon ito ng mga kwan, pang bang bang bang, wala nang eleksyon. Tingnan niyo. Anyway, hindi na ako magkukuhan pa doon. Hindi ko na palalawakin pa yung mga discussion na yan. Gusto ko lang pong ipamulat sa inyo. Yan yun. Akala nyo, walang ninakaw kasi malinis yung taong yan. Hindi na pabalita yan na walang ninakaw. Ganun lagi ang katwiran. Pero ang hindi nyo alam, Mariosep, doon sa ibang bagay, yan yan. Hindi kagaya nitong si Juan Tambaloslos na talagang hayagan ang pagiging kawatan nito. Dahil ang uh, yung mga blanco-blanco na yan, yan ang hayagang kawatan. Pero yung sasabihin nyo na ha, ito ay eh, walang napabalita itong ganitong lahat ng politiko. Maniwala kayo sa akin, walang matino. Ang iba dyan sa mga bilyon-bilyon na yan, na ginagastos yan, malaki ang porsyon dyan na ibinabayad nila dyan sa mga uh, religious uh, group. Anong ibig ko sabihin? Kagaya ng, ng Katoliko, malalaki ang mga ibinibigay yan ng mga kandidato dyan sa mga religious group na yan. Milyon-milyon din po yan, baka hindi nyo alam. Isa na lang, yung ako na lang, yung pinaka, pinaka-visible, yung alam na alam ninyo. Tingnan si Gloria Arroyo. Noong time na yon, ilang mga Montero ang pinamigay niya sa mga pare ng mga adik? Ah, napakarami.
Lahat yan. Nagbibigay yan sila sa mga religious group na yan. Kalokohan. Yung sasabihin niya, kami hindi ako to, kami hindi tumanggap. Kalokohan yan. Ulol. Kaya nga, pati nga kawatan, eh, ini-endorso nga eh. Di ba? Papaanong hindi endorso ay may, may bayad nga eh. Tumanggap ka nga ng uh, binayad eh. Kaya in-endorso mo kahit kawatan. Di ba? Kaya kalokohan niya na sasabihin na walang, uh, walang kwan, walang tinanggap. <laughs> Ulol. Lahat yan, mga religious group na yan. Yan ang tandaan ninyo. Oh. Si Abante, kaya hindi na nanalo yan si Abante, hindi nga, nga namigay sa kanyang mga kuan, sa mga kanyang mga membro, ah, pinagnakawan pa niya ang kanyang relihiyon. Kaya tuloy, ultimong kanyang uh, mga membro dyan sa kanyang relihiyon ay isinuka siya ng bonggang-bongga. Ganyan yan. Kaya yung mga kwan dyan na mga magsasabi dyan na walang kinawat yang sa ganito, malinis yan. Tigil-tigilan mo na. Huwag, huwag yan, baguhin mo ang utak mo, mag-research ka, magkwan ka, maalamin mo yung mga nangyayari para mayroon kang nalalaman. Ganun lang po yung kasimple yan. Kaya ito nga po ang kwan eh. Hanggang kailan magdudusa itong mga kababayan ko na hanggang ngayon, kahit pag-ano ka bigay-bigay ng mga A X ni Romualdez, Tupad at kung ano-ano pa mga kanyan, ganun pa rin ito, napakarami pa rin natin mga kababayan ang gutom at walang masaing. Papaano, papaano ba naman sila-sila? Sila-sila ang nakikinabang sa pira natin mismo. Mag-i-insert sila ng budget. Ibibigay halimbawa yan na, halimbawa mayroon silang nalikom na ah, isandaang bilyon. Sigurado ako, yung fifty billion nasa bulsa na yan ni Romualdez. Yung fifty billion, yun yung ipamigay sa mga gobernador, uh, mayor, mga barangay na yan. Tapos hindi naman binibigay ng mga barangay, gobernador, mayor na yan, hindi. Kunwari yan, mamigay, picturan, ah, tapos, yun na, naibigay na kuno. Pero ang totoo na naibulsa. Kaya sila-sila lang lahat ang yumayaman ito mga kawatang ito. Kaya inuulit ko, kayong mga putang ina ninyong mga kawatang kayo, mga matay na lang kayong lahat.